Orbital Overdrive! M! L! Kailangan na natin kumilos ngayon din!
Triton! Super Jump!
Super Jump! Nagawa ko!
Status?
Mm-hmm.
Yes! <laughs> Sabi ko na magagawa mo rin, Eugene!
<laughs> Oo, at wala nang kawala ang mga basurang yun.
Huli ka na. Hindi mo na to mapipigilan.
Narito ako para sa rescue crew.
Malaking sugal yan.
Wala akong pakialam. Eh ikaw, anong ginagawa mo rito, impostor?
Ah, narito ako.
Pumreno ka lang!
P, ayos ka lang dyan?
Ayos lang ako. Pero may iba pang sorpresa ang android na yan.
Ah, huwag kang mag-alala. Wala rin namang silbi ang
Oh!
Triton!
Muntik na yun ah. Oh!
Oh, hindi!
M! P! L!
Y! Z!
Bilis! Deploy airbag!
Kopya! Ito na!
Laser net!
Laser net! Humawa kayo maigi, walang bibitiw!
Naku, boys!
Nako, hindi na to maganda!
Pwedeng tama ka, pero hindi tayo pwedeng sumuko. Kuha ko na!
Paano nangyari yun? Biglang nag-offline!
Ah! Ang dapat dyan sa tablet mo! Tinatapon sa basura! Ah! Ah! Ano ba ito?
Sama ka sa kulungan!
Ayoko! Pupunta ako sa buwan! Ah! Ah! Hello!
Naririnig
Sumagot ka! Bakit hindi sila sumasagot?
Hello?
Director Moss, Chief.
Ayos lang po ba kayo, Director?
Medyo ayos na ako. Pero mukhang hindi siniswerte ang rescue crew.
Hello?
Kailangan natin makabalik doon! Siguradong may paraan. Ano kaya yung Neon Triton Super Jump?
Napakalayo na nila ngayon. Hindi yun kaya ng super jump natin.
Ang worst case scenario, makakakilos pa naman sila sa buwan, di ba? Sana naman makakakilos pa sila?
Kung walang mga charger, mauubos ang power nila. Isa pa, papunta sila ng buwan, pero naiba ang posisyon ng shuttle. At kahit na mahabol pa natin sila, kapag gumana na yung pangalawang booster fire, magiging huli na ang
Ibig mo sabihin, wala na talagang... Oh, hindi!
Kakapasok lang ng balita. Kahit na maganda ang naging simula, may kinakaharap na di inaasahang problema ngayon ang Lunar Project sa pag-launch nito. Isang crime syndicate ang biglang umatake at naiba ang posisyon ng shuttle mula sa tamang destinasyon nito. Habang inililigtas ang dalawang staff na natrap dito, ang Tobot Rescue Crew ay di sinasadyang nasama sa shuttle sa pag-launch nito.
Imposibleng mangyari ito! Para akong nasa isang masamang panaginip! Hindi man lang ako nakahingi ng tawad! Hindi ito tama! Bumalik na kayo! Patawarin niyo ako! Patawarin niyo ako!
Why? Naririnig mo?
Huh?
Teka, umiiyak ka ba?
Ano pa sa tingin mo? Nawalan ako ng kapatid!
Dude!
Huh? Hey! Ayos lang ba kayo?
Hindi ako sigurado kung ayos lang kami. Hindi biro mga thruster na yon. Medyo kakaiba na ang pakiramdam namin. Buo pa naman ang iba pero hindi ko alam kung paano kami makakabalik sa Earth.
Bago pa kami mawala ng signal, gusto namin magpaalam sa inyo. Isang karangalan na makatrabaho kayo.
At huwag kayo mag-aksaya ng wiper fluid sa amin. Palagi kami nasa mga databank nyo. Mahal ko kayo!
Ano ba? Maaga pa para sumuko! Hahanap tayo ng paraan! Yan ang trabaho natin!
Hindi sa pinangungunahan ka namin pero huli na ang lahat.
Tama na! Hintayin niyo kami!
Ano?
Kailangan pa rin nating subukan!
Tama ka!
Sandali! Nararamdaman niyo yun?
Oo! Lumalakas ako!
Ako rin! Cory, ikaw na bahala!
Huh?
Isa itong turbocharge! Ngayon tayo natin ligtas natin ang mga kaibigan natin!
Sandali lang. Hindi ka pwedeng tumalon papuntang space.
Subukan natin.
Okay. Humanda kayo.
Kung ganun, tayo na sa space.
Tobot X Y Z Triton Integration!
Neo Triton! Handa na ako.
Triton Super Jump!
Super Jump! At ang kapangyarihan ng pagkakaibigan ay makakarating sa space!
Nalulungkot ako. Sinabi ko na kakayanin ko to, pero ang hirap nito mga kapatid.
Alam ko. Akala ko may oras pa tayo pero siguro ganun lang talaga ang buhay.
Rescue time!
Huh?
Huh? Hello, crew.
<laughs> Ayos! Ang galing! Yeah!
Kita mo? Anong sabi ko sa'yo? Hindi ako nang-iiwan sa oras ng pangangailangan o kahit 0G pa yan!
Ay, hindi na ako magdududa sa'yo. Sigurado yan. At for the record, pinapatawad na kita.
Ay, hindi nga ito buwan.
Pero maganda pa rin ang view rito. Jinx! Double jinx.
Kung ganun, stuck na tayo dito na parang satellite?
Ano bang pinagsasabi mo riyan? Kapag handa na ulit itong si Y, makakauwi na tayong lahat.
Nagpapahinga lang! Ang layo kaya nito! Pero kung tama ka, sigurado nag-aalala na yung mga naghihintay sa atin. Ready na ba kayo mag-re-entry, Tobots?
Affirmative. Siya nga pala, Em. Gusto mo ba na subukan natin yung combo na napag-usapan natin noon? Oo ba? Umuwi na tayo. Copy that. Sasabihan ko na si Ryan ngayon.
Magandang ideya, X. Ibibigay namin sa iyo ang full control. Magiging mas madali para sa inyong kumilos kapag ganito. Sinend ko na sa iyo ang mga coordinate para sa splashdown site. Good luck! X!
Y!
Z!
M! P! L!
Open access!
Laser net! Yan din ang iniisip ko. Handa na ba kayo mag-splash?
Oo naman! Simulan na natin ang party na ito! Sonic Turbo!
Spider! Wow! Bilis naman! Ikaw naman!
Water cannon boom!
Yeah!
Ako naman! Activating Blaze Guard!
Tatawag ka sa akin, ah!
Sasagot ka sa akin kapag tumatawag ako, ha?
Em, wag mo akong kalimutan, ah!
Imposible yan. Maganda ang memorya ko. Pero bago mo makalimutan, may math test ka pa bukas.
Sabihan mo ko kapag may krimen ka lalabanan, P. Dapat magkakasama ang mga hero.
Siyempre naman! Makakaasa ka, partner! Oh! May bibigay ako sa'yo. Munting souvenir galing sa outer space.
Oh! Totoo ba yan? Salamat! Bakit? Anong nakalagay?
Sa susunod ulit, kapatid.
Oo ba? <laughs> Siyempre naman.
Yeah!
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 Huh? Magaling.
Ayos!
Sinasabi ko sa'yo, nabasa ko yung memo, sabi doon dapat meron tayong cake ngayon.
Dapat pupunta rin tayo sa buwan. Ay, hayaan mo na nga.
Mahabang storya. Pero nitong mga nakaraang taon may file na nakarating sa lab ko. Mukha itong base code para sa Mind Core. Kung makakagawa ka ng Tobot mula doon, mayroon daw kaming makukuha. Karamihan sa amin kakagraduate lang at gustong may mapatunayan.
Ibig sabihin, gumamit ka ng pirated code?
Pero walang nakapag-crack nito. Kahit yung mga design ko hindi rin gumana noong una. Akala ko siguro hindi totoo ang lahat ng yon. Pero isang araw, sina M, P at L dumating na lang na parang magic. Pero, alam nyo...
Relax. Hindi mo alam na leaked yun. Sinasabi mo ba na pwedeng may iba pang mga Tobot gaya na lang ng rescue crew?
Naiintindihan ko ang ibig mong sabihin, pero mali ang mga tinatanong mo. Paano kung yung nagnakaw sa mga codes mo pinadala rin sa ibang mga lab?
Huh?
Hindi! Hindi! Ang tablet ko! Pakiusap! Kailangan ko yun! Napaka-boring ng analog life. Parang awa nyo na!
Tumahimik ka na! Nakakahiya talaga! Hindi ako makapaniwala. Nakakulong ako! Hindi tama to! Sana hiniwalay niyo man lang ako! Magbabayad ang mga Tobots na yon!
Tobots?
Huh? Sino yon?
May intrigang third party.
Ah, ganun ba?
Mukhang mayroon kang niluluto, ha? Meron akong perfect side dish para dyan. Ugh.
Ah.